Hamak man sa laki at mukhang kawatan, nagtatagumpay rin laban sa kasamaan. Ang kwento natin ngayon ay tungkol sa isang sakim na leon at isang tusong alamid. Marahil ay ngayon ninyo lamang narinig ang ngalan na alamid, hindi ba? Ang alamid o musang ay isang malaking pusang bundok. Isa itong mammal na kasinlaki ng isang pusa sa pamilya ng Viverridae. Ang alamid ay isang nocturnal omnivore at prutas ang pangunahing pagkain nito. Siguro'y alam niyo na kung ano ang isang alamid, hindi ba? Kaya't umpisahan na natin ang kwento. Isang araw ay may isang alamid na nagngangalang Pito. Naku! Gutom na gutom na ako. Tatlong araw na akong di nakakahuli ng isda o kahit anuman. Makapangisda nga muna. Noong araw na yon ay pinalad si Pito. Pagkaumpisa niyang mangisda ay nakahuli siya agad ng mararami, malalaki at masasarap na isda. Hay salamat! Makakain na rin ako nito. Nako, makapagsiga na nga muna ako. Subalit, ang masarap na amoy na ito ay inihatid ng hangin kay Zaki, ang tusot sakim na leon. Bigyan mo ko ng isda! Nagugutom ako! Naku, panira naman itong leon na to. Tatlong araw na akong di pa nakakain eh. Baka ako pang kainin niya pag di ako nagbigay. Sabi nang bigyan mo ako eh. Pinaghihintay mo pa ako. Ito oh, kaibigang Zaki. Hmm, sarap ah. Bigyan mo pa nga ako ng isa. Ito po oh. Sige, kain ka lang. Dahil si Pito'y gutom na gutom, wala na lang siyang nagawa kundi umiyak. Bakit ka umiiyak? Masama ba ang loob mo sa pagbibigay sa akin? Ah, uh, hindi naman, Zaki. Hindi naman ako umiyak ah. Masakit lang talaga sa mata yung usok.
Habang kumakain si Zaki, si Pito ay lihim na nagmamasid at nagdaramdam sapagkat gutom na gutom na siya. Maya-maya pa'y dumating ang isang labuyong ipinagpaparangalan ng kanyang magandang paghakbang at ipinagmamalaki ang makintab nitong balahibo na binulik. Palalong labuyo! Nagmamagaling pa siya sa harap natin. Di man lamang niya ako binati. Alam mo bang akong gumawa sa mga patak na yan sa kanyang balahibo? Ikaw nga ba talagang gumawa nun? Oo naman. Siyempre ako. Lagyan mo ako ng ganong patak sa balahibo. Ha, Pito? Lagyan mo ako. Oo, sige. Subalit, mahirap gawin yun. Mangangailangan pa tayo ng maraming bagay. Ano bang kailangan natin? Kailangan natin ng katad ng isang baka at isang matibay na puno. Dali-dali namang humuli ng baka si Zaki at umuga ng isang matibay na kahoy. O ayan, nakuha ko ng lahat oh. Sandali, mag-iihaw muna ako ng karne dahil ako'y nagugutom na. Nakakagutom kaya ang paglalagay ng batik. Pero habang ako'y kumakain, itali mo na ang iyong sarili sa puno. Humiga naman agad si Zaki sa tabi ng punong kahoy. Kinuha ni Pito ang binulay na katad ng baka at tinali si Zaki sa puno. Nakakagalaw ka pa ba, Zaki? Hindi na, Pito. Muling sinubok ni Zaki ang kumilos, subalit hindi na siya makagalaw. Kinuha ni Pito ang pangherong bakal at inilagay sa nagniningas na apoy hanggang sa pumula at magbaga ito. Oh, anong gagawin mo sa akin, Pito? Lalagyan kita ng patak sa iyong balahibo. Magandang gagawin ko sa iyo, Zaki. Nang bagang-baga na ang panghero, sinipit ni Pito at buong diing isinulsol sa balat ni Zaki. Nasunog ang balahibo at pati ang balat nito kaya nasaktan at umungol ang leon. Kalagan mo na ako! Kalagan mo ako! Ngunit si Pito ay patuloy pa rin sa pagdidiit ng nagbabagang bakal sa balat ni Zaki. Kung ilan ang isdang kinain ni Zaki, gayon din karami ang ginawa niyang patak sa balat ng leon. Nang matapos ay tinawag ni Pito ang kanyang pamilya at dinalang lahat ang karne ng baka. Umalis na sila at iniwan si Zaki na nakagapos. Kalagan mo ko, kaibigan Gana. Maaari kitang pakawalan, ngunit natatakot ako sa'yo. Baka ako'y patayin mo.
Hindi kita papatayin. Pawalan mo ako at bibigyan kita ng isang baka. Tinanggap ni Gana, ang anay, ang pangako sa kanya ni Zaki, kaya't pinasimulan na nitong ngatngatin ang taling katad hanggang sa ito'y mapatid. Nang makawala ang leon ay sumimbad na agad ito ng takbo sa kagubatan at siya'y galit na galit kay Pito. Nalimutan na nito si Gana, pati ang kanyang pangako. Maghapong naghahanap si Zaki, subalit hindi niya natagpuan ang alamid, sapagkat ito'y nagtago nang mabatid na nakawala ang leon. Ngunit walang ano-ano'y nasalubong ni Zaki si Tali, ang usa na namumutla at payat na payat. Saan ka papunta? Hindi mo ba nakita si Pito, ang alamid? Sino ang inyong tinatanong? Si Pito, ang alamid. Hindi mo ba siya nakikita? Hindi ko siya nakikita. At hindi ko na siya kailangang makita kailanman. At bakit naman? Ayoko na ngang makita siya kahit kailan. Ako'y natatakot sa kanya. Sinong nauulo lang ang hanap sa hayop na yun? Ako ang humahanap sa kanya. Ikaw? <laughs> At bakit mo ko tinatawanan? Sapagkat hinahanap mo si Pito. <laughs> At bakit ko siya hahanapin? Ah, at bakit hindi ko siya hahanapin? Si Pito ay isang mangkukulam. Hindi mo ba nakikita ngayon ang anyo ko? Bakit nga ba nagkaganyan ka, ha? Ano ba ang ginawa niya sa'yo? Alam mo, nakagalit ko si Pito ang alamid. Itinuro lamang niya sa akin ang kanyang mga daliri at nagkaganito na ako. Siya nga ba? Oo, ganyan ang ginagawa niya sa sino mang kanyang makagalit. Mamamayat ka na lamang at sukat na katulad ko. Hanggang sa ikaw ay tuluyan ng mamatay. Ako, mangkukulam pa lang niyang si Pito. Kaya mula ngayon, ay huwag mo na siyang hahanapin. Walang kaalam-alam si Zaki na ang kanyang kinakausap na usa ay walang iba kundi ang alamid na si Pito. At sa balitang tinanggap ni Zaki tungkol sa nagbabalat kayong si Pito, ay natakot ang matapang na leon. Nagpaalam na agad si Zaki sa kanyang kausap na usa na si Tali at biglang nagtatakbo at kumaripas para magtago. Pagkatapos nun, hinubad naman ni Pito ang kanyang balat kayo at sinundan ng leon at sumigaw ng malakas.
Saan naroon si Zaki? Narinig kong ako'y kanyang hinahanap. Ibig niyang makipaglaban sa akin. Hinahamon ko siya. Halika! Halika, Zaki! Papatayin kita! Hindi! Hindi, Pito. Hindi kita hinahanap. Hindi hindi ko magagawang makipaggalit sa'yo. Patawarin mo ako. Pinagsisisihan ko ang pagkain ng lahat ng isda mo. Mabuti. Ngunit kung makikita kitang susunod-sunod sa akin, makikita mo ang mangyayari sa'yo. Datapwat kung ikaw ay lalayo at tatahimik at hindi mo ako papakialaman ay patatawarin kita. Ipinapangako ko sa'yo, kaibigang Pito, na hinding-hindi na kita papakialaman at kailan may hindi ko na gagalawin ang iyong mga isda. At mula noon, si Zaki ay tumahimik na at kailanman ay hindi na pinakailaman pa si Pito. Likas nga naman na sa isang malaki dakila na api-apihin ng muntit mahina. Ngunit talastasing sa balat ng lupa ay hindi tatagal ang masamang gawa. Hamak man sa laki at mukhang kawawa, nagtatagumpay rin laban sa masama. At diyan nagtatapos ang ating kwento. Ang kwento ng Alamid at ng Leon.